Jeric Raval binuking, AJ Raval at Aljur Abrenica, may dalawang anak na pala. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay batay lamang sa mga ulat at pampublikong impormasyon, hindi ito opisyal na pahayag mula sa mga personalidad na nabanggit. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng balita, intriga, at komentaryo para sa ating mga manunood. Kumusta mga kabuzz, eto na naman tayo para sa isa na namang maiinit at kontrobersyal na usapin sa mundo ng showbiz Philippines. Siguradong pag-uusapan ito ng buong bayan dahil mismong si Jeric Raval, ama ni AJ Raval, ang naglabas ng rebelasyon na matagal nang ikinukubli ng kanyang anak at ng aktor na si Aljur Abrenica. Oo mga kabuzz, binunyag ni Jeric na may dalawa na palang anak sina AJ at Aljur, hindi isa kundi dalawa, isang lalaki at isang babae. Pero teka lang, hindi ba't ilang beses na ring itinanggi nina AJ at Aljur na may anak na sila? Lalo na noong August 2024, diretsahan pa nilang sinabi kay Julius Babao na walang katotohanan ang mga kumakalat na chismis tungkol sa pagkakaroon nila ng anak. Sinabi pa nga ni AJ noon na, hindi naman ako nabubuntis taon-taon, kung sakaling mabuntis ako, ako ang pinakamasayang tao sa mundo. Pero ngayon, ibang usapan na mga kabuzz, dahil mismong tatay niya ang nagkumpirma. Ayon kay Jeric, dalawang apo na ang galing kina AJ at Aljur, at ang nakakaintriga pa, pinangalanan niya pa ang isa, sabi niya, babae at lalaki, dalawa na, tawag ko sa lalaking apo, Al Jr., at hindi lang basta kwento dahil detalyado pa niyang sinabi na ang panganay ay 1 taon at 2 buwan na, habang ang bunsong babae ay 9 na buwan pa lamang. Kung tutuusin mga kabuzz, wala na sigurong mas higit pang pruweba kundi mismong ama na ang nagsalita, pero ang tanong, bakit nga ba itinanggi nina AJ at Aljur noon? Posible kayang protektahan nila ang kanilang pribadong buhay? O baka naman may mas malalim pang dahilan? Hindi natin maikakaila na si Aljur ay may dalawang anak na rin kay Kylie Padilla, at lahat tayo ay nakasubaybay sa kontrobersyal na hiwalayan nila noong 2021, naalala pa ninyo mga kabuzz? Kumalat noon na si AJ raw ang third party sa relasyon, pero mismong si Kylie Padilla ang nagsalita noong 2023, na hindi mistress si AJ, at hiniling niya sa lahat na tigilan na ang pambabatikos dito. Kung babalikan, malinaw na si Kylie mismo ay nagbigay linaw, pero ngayon na may dalawang anak na sina AJ at Aljur, mapapaisip ka talaga, paano ito makakaapekto sa relasyon ni Aljur sa kanyang mga anak kay Kylie? Paano rin maaapektuhan ang imahe ni AJ na dati ay iniwasang masangkot sa mga ganitong issue? Ang mas lalong nakakadagdag ng intriga, mga kabuzz, ay ang timing ng rebelasyon. Nangyari ito sa victory party ng pelikulang pinagbidahan ni Jeric Raval matapos niyang manalo bilang Best Supporting Actor sa FAMAS. Imbes na career lang ang mapag-usapan, naging headline tuloy ang personal na buhay ng kanyang anak. Posible kaya na hindi sinasadya ni Jeric na ibulgar? O sadyang gusto niyang ilabas na ang totoo para matapos na ang spekulasyon?
Kung iisipin, baka sawang-sawa na rin si Jeric sa mga tanong ng media at fans tungkol sa apo, baka para sa kanya, mas mabuti nang ilantad na ang lahat kaysa paulit-ulit na itanggi. Pero eto pa mga kabuzz, hindi rin agad nagbigay ng pahayag sina AJ at Aljur matapos ang pasabog na ito, nanahimik muna sila, at kung tutuusin, mas lalo itong nagdudulot ng espekulasyon, kasi kung hindi totoo, di ba't madali lang naman nilang i-deny agad-agad? Pero bakit tila tikom ang bibig nila ngayon? Marami tuloy ang nagtataka, baka totoo nga ang sinabi ni Jeric. Kung sakali mang totoo, aba, panibagong yugto ito sa love story nina AJ at Aljur, mula sa mga intriga ng third-party issue, hanggang sa pagtatago ng kanilang mga anak, ngayon ay unti-unti nang lumalabas ang mga sekreto. At dito pumapasok ang malaking tanong, paano tatanggapin ng publiko ito? May ilan siguradong matutuwa para kina AJ at Aljur, dahil ibig sabihin, nagsimula na talaga sila ng sariling pamilya at masaya sa kanilang buhay, pero hindi rin mawawala ang mga bashers na tiyak na magsasabi ng masasakit na salita, lalo na't may mga fans pa rin ng tambalang Aljur at Kylie na hanggang ngayon ay umaasa na magkakabalikan sila. Sa kabilang banda, baka ito na rin ang pagkakataon para ipakita nina AJ at Aljur na seryoso sila sa isa't isa, na hindi lang simpleng relasyon ang meron sila kundi talagang may pamilyang binubuo. Mga kabuzz, hindi natin alam kung kailan mismo magsasalita sina AJ at Aljur, pero isa lang ang sigurado, hindi matatapos agad-agad ang usaping ito, lalo na't ngayon ay may malinaw na kumpirmasyon mula kay Jeric Raval. Kung tutuusin, parang teleserye na ang kwento ng tatlong ito, si Aljur, si Kylie, at si AJ, may hiwalayan, may third-party issue, may mga anak, at ngayon, may mga bagong rebelasyon, hindi katakatakang trending ito sa social media at patuloy na pag-uusapan. Kaya mga kabuzz, abangan natin kung paano nila haharapin ang bagong intriga, maglalabas ba ng official statement si AJ? Magsasalita ba si Aljur para ipagtanggol ang sarili at ang pamilya nila? O mananatili na lamang silang tahimik at hayaang ang kanilang ama na si Jeric ang magsalita para sa kanila? Para sa inyo mga kabuzz, tama ba ang ginawa ni Jeric Raval na siya mismo ang naglabas ng totoo? O masyado bang mabigat na sikreto ito na dapat sana'y sina AJ at Aljur mismo ang nagsabi? I-comment nyo ang inyong saloobin dahil gusto naming marinig ang inyong mga opinyon. At yan mga kabuzz ang pinakabagong pasabog sa showbiz na siguradong hahaba pa ang usapan. Kung gusto ninyo ng mas marami pang intriga, balita, at komentaryo, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Buzz Pinas, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa lahat ng showbiz kaganapan. Hanggang sa muli, ako ang inyong kabuzz na laging nakabantay sa bawat pasabog sa Showbiz Philippines.